Ayo. Ayo, lapit ka, lapit, lapit. Lapit ka, lapit ka bilis. Pakyu, you. Ayo. mo. Fuck mo. Fuck naman pa. Ayo. Paano mo minger? Paano mo minger? Finger, finger. Anong problema ni Reggie? Anong problema ni Reggie? Paano you know. kantot? Na. Paano you know. kantot? Ayos. Ayo. Kalbo. Halo? Bongga Bongga S**t siap Bongga Ini minyaknya Bulut Bulut Salut Salut Ngoy. Ngoi pa Subo Subo Bandam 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 mau mo Bandam Tinggal kan lang doon, doon oh. Subo Sambil mo Bandam Kaya bigla. Ayan, siya pinagagawa niya. E. Ang bata. Ka. Ilan ka na? Ilan ka na? Ayun! <laughs> <laughs> Ang problema nila ako. ka! Ayun! Ayun ka! <laughs> Baon! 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 <laughs> Baon! Baon. Baon. Baon.

Gulat ako eh. Lalakad ako eh. Eh, siya lang mag-isa nun eh. Ano sinabi mo? Ito ata, nandun eh. Malayo-layo eh. Gila akong ginano na <laughs> Sabay tawa nang itong mga to eh. Ano sinabi mo? Ano sinabi mo? Ano sinabi sa kanya? Kilala mo ba ako ah? Hindi. Kasi <laughs> ito ka ba? Papakilala ako. Sabi mo ba? At sino ka? Chupa. Ang chupa. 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 Ano? Oh, tayo ka. Hindi mo, bakayo! Bakayo! Ah, iyak na yan! Iyak na! Iyak na yan! Iyak na! Iyak na! Ito ang sapit mo yan! Ako, iyak na! Patay na pet Oo, yari ang sapit mo yan! Yari ka! Patay ka! Yari ka! Wala kang respeto eh! Bakayo mo! Bakayo! Sino na turo sa'yo niyan ha? Sino na turo sa'yo mamakayo? Pangu? Hahaha! Hahaha! mo, okay, pakyu. <laughs> ha? Okay, mo, Pakyu, muli! Pakyu. Pakyu. Okay! pakyu mo! <laughs> so Ola, wala ka pala eh! Wala ka pala eh! ka! mo! Hello? Sabi mo, pakyu iyak naya, iyak na candy, sumo candy iyak candy na ako Gusto mo kay, ayaw ang ba kalampon taal takot tayo, waino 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 bakang ngan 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 baka ngan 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 na. Okay na. Okay na tibimo <laughs> <laughs> pakyu thank you ano sila talo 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 <laughs> Hindi na salita. Takot na kay Merit na Okay uh, Takot kay Merit. <laughs> Kakali ka. Lahat <laughs> <Lada>. na. <laughs> Sabihan mo siya, Pakiyo. Siya. Hmmmm. Sa'yo susunod, brad. Takot. Pakiw ka din. Gantihan mo, gantihan mo. Eh, ari ka. Totohoging <laughs> <galing> ka yan. <laughs> Pakiw ka, pa, baon, baon. <laughs> Sabihin mo. Ayun, Ay, salita. Sabihin mo. Sabihin mo, pariw. Tapos ka Baon. <laughs> Baon. <laughs> Baon. <laughs> Kalbo. Pakiw. <Malakas. laughs> <laughs> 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 ganun na, <no>, ganun, ganun. Yan, bago, yan, bago. Bago, bago, bago. Ganyan, no? Ganon ka, ganon ka. Ganon ka, ganon ka. ka, ka Hindi oh. <laughs> <laughs> mo sa atin nagsimula eh, kay pangu daw eh. Baki kalbo! Nakakamata <laughs> ah, yung pakyo na ito, eh. May pakyo na kanina, may ulol pa eh. Ulol!